Hello, good afternoon everyone. So, welcome back again sa aking channel. So, ngayon guys ay Wednesday. So, bukas ay may pasok na kasi ngayon ay holiday, diba? So, ngayon guys, kukumustahin ko kayo dahil ngayon ay super init. So, nakakaramdam na tayo ng magandang sales. So, sa akin kasi guys, kaya ako nasasabing medyo maganda na yung sales ko ngayon, nakakabawi na ako sa drinks. Kasi before, na-share ko din naman sa inyo, nung mga buwan na tag-ulan, malamig ang panahon, so bumaba talaga yung sales ng aking tindahan. So ngayon dahil tag-araw na, tag-init na, napakaalinsangan na ng panahon, so kumusta ang sales nyo guys? So dito sa aking tindahan, ang unang-unang nauubos guys ay ang yelo. So yelo guys talaga yung unang-unang nauubos dito. So before ko i-share sa inyo yung mga diskarte ko para hindi ako nauubusan ng items na mga fast-moving pag-araw ng tag-init. So mamaya guys, i-share ko yan. Yung dumating na items guys from grocery na worth of 2,200. So, pinaka mabenta dito na na-order ko kay grocery at malimit kong ino-order kay grocery itong mga pet bottles. Kasi alam nyo ba guys, itong pet bottles na to, napakamura lang kay grocery. So itong Coke ay 191 lang guys. Tapos itong Mountain Dew is 197 ba? So mamaya ilalagay ko guys yung exact price kay grocery. Tapos, so bali dalawang Mountain Dew na pet bottles yan guys. Tapos Pepsi na isang case, dalawang case na Coca-Cola, saka isang case na Sprite. Tapos itong maliit na paper bag. So yan, paper bag. So dalawang plus, isang orange, saka isang apple. Tapos dalawang maliit na box. So bubuksan natin guys kung ano ang laman niya. Ko guys na maliit na paper bag. So ang laman nito ay cheese ring. So itong cheese ring guys ay ito yung 60 grams. 18 pesos ang benta ko nito dito sa aking tindahan. Bali, 6 na peraso yan. Tapos ito. So halos mga Jack and Jill products to guys na nabili ko kay grocery. So yan, tatlong, walang barbecue. So out of stock yung barbecue. So dalawang flavor lang, cheese saka itong sour and cream. So yan guys. So walo tong walong perasong Piattos na cheese, tapos anim lang na peraso tong Piattos. Tapos itong limang perasong Jack and Jill products. Saka Hello, Frutos, tatlong Datu Puti, saka tatlong Youngstown lang. Tapos dito naman, Champion. So, yan. Champion na powder, surf, saka yung mga Zonrox guys. So, yan. Yan yung na-order ko na worth of 2,200. So, yan lang guys, pero 2,200 na yan. Guys, natapos ko nang i-flex sa inyo yung aking mga na-order kay grocery. So, ngayon guys, i-share ko na sa inyo kung ano nga ba yung diskarte kong ginagawa para hindi ako nauubusan ng mga fast-moving items ko dito sa panahon ng tag-init. So, yung mga fast-moving items ko pag araw ng tag-init. So, sa inyo, tanungin ko muna kayo guys, ano nga ba yung malakas sa inyo pag panahon ng tag-init? So, syempre, iba-iba yung ating location. So, syempre, iba-iba din yung malakas sa ating tindahan kung ano yung mga fast-moving items. So, kalimitan naman pag panahon ng mainit ang panahon guys, maalinsangan, so talagang ang hanap-hanap ng ating mga kapitbahay, ang ating mga suki, syempre, yung maiinom nilang malamig na tubig, soft drinks, tapos yelo. So, yan lang naman yung malimit na hinahanap dito sa aking tindahan ng aking mga kapitbahay, mga suki ko, na mga riders na napapadaan dito sa aking tindahan. So, number one guys, kailangan lagi akong may stock. So, yun yung ginagawa ko guys. Malimit akong mag-order kay grocery at meron din ako mga ibang source na ahente guys, mga local suppliers na nakakapag <clears throat> deliver sa akin, nakakapag-supply sa akin ng ibang items na mga drinks tulad ng mga dibote, mga pet bottles. So kahit pa isa-isa guys ay nakakapagpa-deliver ako sa kanila. So ang maramihan lang kay Coca-Cola na agent saka kay grocery ako nakakapag-purchase ng madamihan ng mga pet bottles kasi mas mura kasi sa kanila compared sa aking local na supplier dito. Kasi sa local na supplier ko guys, nagre-range yung pet bottles ng 305, 301, 305, pero sa kanila 191, 192 lang. So, syempre, sayang din naman kasi yung piso pa na idadagdag natin sa ating magiging tubo. Maging resourceful tayo na makahanap tayo ng mas mababang presyo na maititinda natin dito sa ating tindahan. So, pangalawa, syempre, hindi lang naman pag meron na tayong stock, so ano nga ba yung mga fast moving? So, syempre, ngayon, dahil mainit ang panahon, siguraduhin natin na laging may stocks tayo sa ref. So, ang ginagawa ko guys, kahit sabihin natin na isa lang yung ating ref. So, tulad ko na may isang ref lang dyan, pero malakas ang ating soft drinks, malakas ang ating yelo. So, ang ginagawa ko guys, pag once na may bumili Sa akin. Kaya lagi kong ibinibilin yan sa mga anak ko, kung sino man nagbabantay dito sa aking tindahan. Lalo na ngayong panahon guys, na once na may bumili, isa man yan o dalawa, ng soft drinks or kahit anong stocks ko sa ref, kailangan palitan nila kung ilan yung items na nabili or nabawas dun sa stocks sa ref. Pati na rin yung yelo ko guys. Pag once kasi, ang yelo ko guys ngayon, hindi na inaabot ng hapon. So once na gumawa ako ng yelo, ng ano, bali kasi pag gabi guys, ang ginagawa kong yelo ay 50. So parang ano lang kasi yan, hindi naman lahat yan titigas kasi yan. So yung pinakaunang ano layer guys, yan yung unang-unang titigas, 10. So meron nang mag-order niyan, may nakaabang na yan guys na kukuha niyan yung mga naghahalo-halo na mga kapitbahay ko. So talagang malakas ang yelo ko ngayon. Tapos yung nasa second layer, so ibababa ko na yan kasi malamig na rin naman yung mga gilid. So half na lang yung ititigas nun. So matigas na. So pwede ko na naman siyang ibenta sa mga ibang bibili. So pag naubos yun guys, dun sa pinagpalitan, so gagawa na ulit ako ng panibagong patitigasin na yelo. Ayun. Basta yung ano, ginagawa ko, pag once na may nabili, pinapalitan ko. Kahit naman dito guys, sa ibang items dito sa aking tindahan. So, ganyan naman yung ginagawa ko. So, yan lang yung ginagawa ko. Tamang paikot lang ng puhunan para hindi tayo nauubusan ng stocks kahit pa isa-isa man yan. Yung pagbili natin, ang importante guys, ay may naipapalit tayo dun sa stocks na nabibili. Para tuloy-tuloy lang yung pag-ikot ng puhunan natin. Tapos, pangatlo guys, ay syempre, maging masipag tayo sa pagbubukas ng tindahan. So, i-grab natin yung opportunity na nakakapagbenta tayo ng maganda ngayon. Yung ating mga non-fast moving items, nung mga malalamig ay ngayon ay nagiging fast moving items na. So, gawin natin yung lahat para kumita tayo ng malaki. So, yan lang yung aking may advice sa inyo. Ito yung isinishare ko sa inyong diskarte ko. So, maliit lang ang aking tindahan, guys. Maliit lang yung aking puhunan na pinapaikot kasi syempre hindi ko rin naman mabigyan ito ng malaking puhunan or yung tubo nito guys ay meron din naman akong pinaglalaanan. So, hati kasi yung tubo nitong aking tindahan. So, sa pang-araw-araw namin pangangailangan, tapos may mga projects din naman ng aking tindahan na doon napupunta yung kinikita ng aking tindahan. Kaya, hindi ko rin naman ito mapalaki agad. Pero ang importante ay naiaagdon ko yung pang-araw-araw na pangangailangan ng aking tindahan na hindi ako nauubusan ng stocks. So, hindi yung nasisiro, nagkakaroon pa rin ako ng kahit papano, kahit pa isa-isa yan, padala-dalawang stocks, ang importante ay meron tayong stocks. So, yun lang naman.
Thank you sa muling pagsama dito sa pag-watch nitong aking videos. Ayan, I hope na lalo na dun sa aking mga kapwa kasari dyan na napaghinaan ng loob noong time na dumaan yung taglamig. At ngayon guys ay tag-init na. So ito na yung time natin mga kapwa ko kasari na talagang kikita na tayo. So lalaki na ulit yung sales natin, mabubuhay ulit yung ating sales sa ating mga tindahan, yung mga malalamig noon na na-stuck sa ating mga F na hindi nabibili. So ngayon, ito na yung pagkakataon para sila naman ay umariba ang sale. So sila naman yung bubuhay sa ating tindahan, sa atin. So yun lang. So tiwala lang talaga at wag lang tayong mawawala ng pag-asa. So lahat ay yung ating pananalig kay Lord, yung pagpapasalamat natin every day na tayo ay nagigising para kumita, magkaroon tayo ng kalakasan ng pangangatawan, wala tayong nararamdamang sakit. So, napaka-blessed na natin. Tapos, meron tayong pinagkakakitaan. So, malaking bagay na yan para sa atin na meron tayong pinagkakakitaan. Lalo na ngayong panahon ngayon na super talagang ang hirap ng buhay pag wala tayong pinagkakakitaan. Maging grateful lang tayo guys. Every time, every day. So, maging grateful tayo. So, <clears throat> napakalaking tulong na na meron tayong source of income. So, meron tayong tindahan. So, tulad ko na may sari-sari store ako. So, malaking tulong nito para sa amin guys. Kasi hindi kakayanin ng sahod ng aking mister para ma-provide yung lahat ng pangangailangan namin sa araw-araw. So, thankful tayo, grateful tayo na meron tayong pinagkakakitaan, nakakatulong tayo sa ating asawa, sa ating mga partner sa buhay na kumikita tayo. So, sa panahon ngayon na napakamahal ng bilihin, so ang hirap na nag-iisa lang yung kumikita. So, hanggang dito na lang guys. I hope and I wish na lahat tayo ay maging peaceful ang buhay, maging healthy, lahat ng ating mga goals sa buhay ma-achieve natin. So, yun lang naman guys. God bless us always and I love you all.